VP Sara Duterte pinagtulungan ng mga kongresista. Attorney Larry Gadon tinawag na bobo si Sara. Satisfaction rating ni Duterte bumulusok pababa base sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations SWS. Bumulusok pababa ng 19 puntos ang satisfaction rating ni Vice President Sara Duterte base sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations. Ang net satisfaction rating ni Vice President Sara Duterte ay nakakita ng kapansin-pansing pagbaba sa lahat ng rehiyon. Ayon sa survey ng Social Weather Station na isinagawa mula June 23 hanggang July 1, nakatanggap si Duterte ng 65% satisfaction rate at 21% dissatisfaction rate na humahantong sa net satisfaction rating na plus 44 na inuri bilang good. Nagmarka ito ng malaking pagbaba ng 19 puntos mula sa dati niyang napakagandang rating na plus 63 noong March 2024. Samantala, mas maraming Pilipino ang tila nasiyahan sa rating ni House Speaker Martin Romualdez na nakakuha ng 16 points na pagtaas. Tila bumerang ang kinalabasan ng mga batikos ni VP Sara sa pamahalaan ng putaktahin siya ng mga kongresista. Kinuwestiyon ni House Deputy Major Leader at Iloilo First District Representative Janette Garin ang mga pagpuna kamakailan ni Vice President Sara Duterte sa Department of Education at mga proyekto ng gobyerno. Sa isang pahayag noong Sabado, August 10, itinanong ni Garin kung bakit hindi natugunan ni Duterte ang mga isyong ito sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang DepEd Secretary, kung kailan siya ay may autoridad na gumawa ng mga pagbabago. Binigyang diin din ni Garin na kung nagkaroon ng maling pamamalakad, panahon na para managot at tumuon sa mga tunay na solusyon sa halip na pumuna sa gilid. Ipinunto din niya na sa kabila ng magagamit na mga mapagkukunan, mayroong maliit na pagpapabuti sa mga pangunahing lugar tulad ng kalidad ng edukasyon at infrastruktura. Sa isang hiwalay na pahayag, sinabi ni House Assistant Majority Leader at Taguig City 2nd District Representative Pammy Zamora ng mga kritisismo ni Duterte na mula sa flood control projects hanggang sa kanyang pinababang seguridad ay mas polarizing kaysa produktibo. Pinahayag ni Zamora ang kahandaan ng Kamara na makipagtulungan sa mga opisyal na ang mga kontribusyon ay naayon sa pambansang agenda. Inulit niya ang mga sentimiento ni Senate President Chiz Escudero na hinihikayat si Duterte na gamitin ang kanyang posisyon at mga mapagkukunan ng maayos.
Kwinestyon ni House Committee on Appropriation Vice Chairperson at Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon ang timing ng mga pahayag ni Vice President Sara Duterte tungkol sa inefficiencies sa pamamahala ng budget ng gobyerno bilang isa sa mga dahilan sa likod ng kanyang desisyon na magbitiw bilang kalihim ng edukasyon. Tinanong ng Albayano member ng House of Representatives ng Young Guns kung bakit itinaas ni Duterte ang isyu sa budget pagkatapos lamang ng kanyang pagbibitiw. Binigyang diin ni Bongalon na ang tunay na pamumuno ay nagsasangkot ng paghahanap ng mga solusyon at pananagutan sa halip na sisihin ang iba. Binanggit din niya na sa panahon ng panunungkulan ni Duterte, karamihan sa kanyang mga undersecretary ang nagpahayag ng pampublikong pahayag na nagmumungkahi na siya ay maaaring nadiskonekta sa pang-araw-araw na operasyon ng Department of Education or DepEd. Kwinestyon din ni Manila 3rd District Representative Joel Chua ang kawalan ng malinaw na paninindigan ni Vice President Sara Duterte sa isyu ng West Philippine Sea. Sa Saturday News Forum sa Quezon City noong August 10, nagpahayag ng pagtataka si Chua sa mga batikos kamakailan ni Duterte na itinuro kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil sa panghihimasok ng dayuhan at binanggit na ang pangunahing isyu ng dayuhan na kasalukuyang nakakaapekto sa Pilipinas ay kinabibilangan ng China. Tila tinawag naman na bobo ni Atty. Larry Gadon si VP Sara sa kanyang pahayag. Ibinasura ni Secretary Larry Gadon, Presidential Advisor for Poverty Alleviation, ang pagbatikos ni Vice Presidente Sara Duterte sa PhilHealth dahil sa pag-redirect ng mga pondo palayo sa mga layuning may kinalaman sa pangangalagang pangkalusugan na nangangatwiran na wala siyang pang-unawa sa mga operasyon ng PhilHealth. Ipinunto ni Gadon na sa ilalim ng Administrasyong Pangulong Ferdinand Marcos Jr., tumaas ang benepisyo ng PhilHealth at ganap na ngayong ipinatutupad ang Universal Healthcare Act na nagbibigay ng coverage para sa lahat ng Pilipino, hindi lamang nagbabayad ng mga miyembro. Ayon nga kay Atty. Gadon, kung sinabi ni VP Sara yan, hindi ko iboboto for president in 2028 because she does not study what she is saying. VP Sara does not study PhilHealth. She has no idea about PhilHealth. Dami increase of benefits ang PhilHealth under PBBM. And for the first time under PBBM, 100% na ang implementasyon ng Universal Healthcare. Now all Filipinos are covered, not only the paying members. Dagdag pa ni Zambales 1st District Representative Jay Khonghun, "Ma'am, kayo po ang wala sa bansa nang bayuhin ng Super Typhoon Carina ang mga Pilipino. Nasa bakasyon po kayo. Please naman po, do your duty as the country's number 2 official. Hanggang ngayon, hindi ipinapaliwanag ni Ma'am Sara sa mga tao kung papaano niya nagastos ng 11 days ang 125 million confidential funds." Dumagdag din sila Union 1st District Representative Paolo Ortega The last we heard from her was when she left with her entourage at the height of Super Typhoon Carina. While the president and all of us were preparing for the storm onslaught, may issue rin ng extrajudicial killing ng mayor kayo, ang tahimik nyo. Tama na po yung reklamo, ma'am. Magtrabaho po tayo, tulong-tulong tayo para mapaunlad ang bansa. Kayo po bilang Pilipino, ano po ang inyong mga masasabi tungkol dito? Malaya po kayo makakapagkomento ng mga opinion sa baba. At kung bago po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated po tayo sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po!